Si Ate M, magandang gabi sa'yo, Ate M.
Hello, good evening po sa lahat ng nanonood at nakikinig kay Pinoy in Kimchiland.
Game, TM, simulan na natin. TM, first question.
Okey, game, game. Saan natin i-start?
Start natin, ilang years ka nang, kung di mo masabi yung exact, approximately ilang years ka ng K-pop dito sa Korea?
Mhm. Mhm. Hmm. 15 up.
More than 15 years?
Oo.
Okay. Ay, nagulat ako dun, hindi ko rin alam yan, ah. So ilang years ka na totally nandito sa Korea?
<chuckles>
More than 20?
Ah, no, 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 no. Hindi pa.
Wala pa, okey.
Wala pa, oo. Kasi ano, eh, nag-EPS muna ako.
Okey, pero yung okey. So you entered Korea, through EPS, tapos ng EPS, hindi ka na lumabas ng Korea, dinire-diretso mo na dito?
Mm. Hindi ko natapos ang EPS.
Ah, okey.
Backstory was ano, kasi late bloomer ako sa Pinas, eh.
Mm.
Nag-college ako, nag-graduate ako ng 4-year course.
Hmm.
Tapos after ko mag-graduate, saka ko palang nakuha yung independence ko.
Okey.
So,
Mhm.
nag-work ako away from home na. Tapos dun pa lang ako nag-inom, natuto ng mga <chuckles> dapat sana nung kabataan pa nung <chuckles> then someone from the family na.
Mm. Ah, okey. Hmm, dun mo in-exercise yung freedom mo, oh.
Oo, yung freedom ko na late ako, eh. Tapos yun, someone from the family forced me na mag-take daw ng exam sa Korea.
Oo. Okey.
So, it's like siguro mga 1 week na lang kasi madali pa yung exam nun, eh.
Mm, mm.
1 week na lang mag-e-exam na, pumasok ako sa Korean Language Academy.
Mm.
Tapos another week nag-ano na yung para sa test.
Hmm. Hmm.
Tapos nag-test na nga, hula-hula, ganyan-ganyan. Kasi gusto kong bumagsak, kasi ayokong umalis.
Mm. Oo.
Kaya lang pumasa ako in just,
Okey. <chuckles> Okey. Oh, the irony 'no, yung iba nagpupursigeng pumasa, ikaw gusto mong bumagsak pero pumasa ka pa din.
In oo. Mm, mm.
Gano'n kadali yung exam nung time na yun?
Oo.
Okey.
Madali, oo.
Hmm.
Kapag 'pag talaga may knowledge ka ng mga vocabularies. Dun yung marami nun, eh, dun nakabase yung exam nun, eh.
Oo, pasok na agad. Oo.
Within 4 months, I think, may ticket na ako.
Okey. Na-deploy ka. Ah, gano'n kabilis din ano, yung iba ngayon naghihintay ng 2 years.
Mm. Unang unang Oo, unang
Ikaw 4 months lang na-deploy ka, okey.
Sobrang hirap nung binagsakan ko na factory.
Okey, anong klaseng work? Kaya nating i-mention kung anong klaseng work?
Oo, textile.
Textile, okey.
Mm.
And yun yung reason kaya hindi mo na natapos yung contract mo, yung term mo dahil nahirapan ka dun sa work?
As in sobrang hirap, ano na ako, balik-balik na sa ospital, tapos actually gusto ko lang magbakasyon para mag-refresh.
Okey.
Ayaw akong payagan, so
Okey. Ayaw kang payagan nung amo nung boss?
Sajang, oo. Oh, noon din madali ding mag-release, pwede mong i-release yung sarili mo.
Oo, ni sajangnim. Mm.
Kung gusto mo i-release mo lang sa labor gano'n, madali lang din. So, ni-release ko yung sarili ko.
Mm.
Tapos parang na-trauma ako, meron akong few 2 months I parang 2 months yata na need kong humanap ng panibagong factory pero para akong na-trauma hindi na ako nag-apply sa factory.
Okey. Umiba ka na ng linya. Nung umiba ka na ng linya, automatic ba mapapaso yung E9 visa, yung ARC? 'Di ba may ARC tayo, may lahat ng employed, overseas workers na nasa Korea, 'pag pumasok po kayo ng Korea, isa sa unang ipa-process niyo is yung tinatawag na ARC.
Mm, mm.
Diyan natin sisimulan yung buhay K-pop, ah. Yung ARC po, wala akong picture, eh, di ko dala yung ID ko.
Mm.
Is parang national ID natin sa Philippines. So merong ARC number, Alien Registration Card number. Doon nakapasok ang lahat ng information about your life. So pupunta ka sa bangko, sa hospital, insurance, telephone bill, everything. Yun po ang naka-input doon. Every time pupunta kami sa mga institutions, pag kailangan namin makipag-transact, babanggitin lang namin yung ARC number namin and that's it. Makikita na nila yung lahat ng history namin. So ikaw, Ate M, na-release ka dun sa sajangnim mo, dun sa textile factory.
Mm, mm.
Anong nangyari dun sa ARC mo?
Yung 2 months na grace period na dapat humanap ako ng new factory, yun yung ginamit ko naman na mag-start ng panibagong buhay somewhere else.
Hmm. Hmm. Mm.
So, bago siya mag-expired naka-settle na ako sa ibang lugar.
So 2 months lang nag-expire na si ARC?
Mm, parang gano'n.
Kasi kasi nung na-release ka ni sajangnim parang itatawag na nila yan sa immigration, ika-cancel na, 'no?
Parang gano'n. Hindi pa, yun nga yung kailangan kong pang lumipat meron pang time first.
Natitirang okey.
<laughs> Oo.
Okey. So after 2 months,
Yun nga yung release na tinatawag nila sa EPS, release period.
nag-expire na si ARC. Yan, naku, very curious, ah.
Mm.
Kasi, base sa pagkakaalam ko, base sa experience ko, kahit saan ka magpunta dito sa Korea, hospital, everything, laging hinihingi yung ARC, yung card.
Mm.
'Di ba? So, example, hospital. Paano ngayon 'yan, eh, wala ka ng ARC number? Paano yung hospital?
Actually, yan yung isang hindi naman sa ini-encourage natin sila, pero
Mm.
actually kapag wala kang ARC, ipe-present mo lang yung passport mo as identification.
Ah, pero ia-admit ka pa din?
Walang anywhere, walang problema. That's why merong bangko para sa artista, meron ding halos lahat ng meron ng legal, meron ang mga artista maliban sa insurance.
Okey, uy.